Welcome Relardz T V. Okay no. So sa karon mga kaidol, uh, i-open na nako ni ang durian kung kini siya hinog na ba. Diba last vlog nako kung paano natin uh, pabilisin ang paghinog sa durian. So ito na, three days pa lang. I-open ko na to kung totoo ba yung procedure ko kung paano ipahinog yung durian. Yung inilublob ko sa tubig, di ba? Nakita yung last video ko. Nilublob ko sa tubig.
Saglit lang natin ilublob mga ka-idol.
So ngayon, three days lang. So sa ngayon, i-open ko na kung uh, tama ba yung procedure ko na uh, ilublob sa tubig.
Parang liguin lang natin uh, sandali. Gaya nito.
I-open ko na to. Okay, okay, okay. Oh. Perfect. Mm.
Wow, ang sarap!
Mm. Sarap, sarap. Yung ilublob natin sa tubig, napakasarap. three days pa lang.